ang mabuting balita ng Panginoon na yung araw, Miyerkules, December 20, 2023, sa ikatlong linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nang ika-anim na buwan na ng pagdadalan tao ni Elizabeth, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga na ang pangala ay Maria. Sa katapdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito. Matuwa ka. Ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya. Sumasa iyo ang Panginoon, nagulumihanan si Maria sa gayong pangunusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan nyo. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka. Ikaw ay maglilihi at mangananak ng isang lalaki at siya'y tatawagan mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas -tasang. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Paghahari siya sa angkan ni Hakub magpakailanman at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Paanong mangyayari ito dahil ako'y dalaga? Tanong ni Maria, sumagot ang anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't panalang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth. Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit ng siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayoy ikaanim na buwan na ng kanyang pagdadalaan tao sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi, at nilisan siya ng anghel ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Riso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas Noong mga araw na iyon, ipinasabi ng Panginoon kay Akas, Humini ka sa akin ng palatandaan, mading sa kalaliman ng shol o sa kaitaasan ng langit. Sumagot si Akas, Hindi po ako hihingi hindi ko susubukan ang Panginoon. Sinabi ni Isaias, Pakinggan mo sa bahayan ni David, kulang pa ba ang galitin ninyo ang mga tao, dapati ang aking Diyos ay inyong niyaya mo. Kaya nga ang Panginoon na ang magbibigay ng palatandaan. Wag ang isang dalaga at mga manak ng lalaki at ito itatawaging Emmanuel, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Ang Pangino'y darating, siya'y dakilang hari natin. Ang buong daigdig, lahat ng naroon. May-ari ang Diyos, ating Panginoon. Ang mundo'y natayo at yaong sandigay. Ilalim ng lupa, tubig kalalimen. Ang Pangino'y darating, siya'y dakilang hari natin. Sino ang marapat umahan sa burol? Sa burol ng puon, sinong ang aahon? Sinong papayad ang pumasok sa templo? Sinong tutulot ang pumasok na tao? Siya, na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binibitiwan. Ang Panginoon ay darating, siya dakilang hari natin. Ang Panginoong Diyos, pagpapalain siya ililigtas siya at pawawalang sala. Gayon nang sino mang lumalapit sa Diyos. Silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Ang Panginoon ay darating. Siya'y dakilang hari natin. Aleluya! Aleluya! Halina, susi ni David, binubuksan mo ang langit upang kami ay masagip. Aleluya! Aleluya!